Mga idol, pabor ka ba na gawing 6 na taon ang termino ng barangay officials?
Hindi. Kasi sa isang taon pa lang makikita mo na kung ano yung pamamalakad ng, syempre sa barangay. Kaya dapat kada taon talaga mapapalitan.
Hindi, hindi. Kasi para mabigyan din ng chance yung iba na gustong maglingkod sa barangay. Ayun lang.
Para sa akin po, okay lang. Para ano, mas makilala pa natin nang husto kung gaano siya katapat o kagaling sa serbisyo.
Hindi. Kasi ano, matututo lang silang mangurap. Oo, yun ang totoo. Kasi yung karamihan ng barangay officials, hindi naman nila lahat, pero kwan, ano, dyan ang pinagmumulan ng korupsyon. Natututo silang mangurap. Yun lang.
Hindi po. Kasi po, okay, sapat na po yung 3 years po para po patunayan nila na karapat-dapat po sila sa mga kung anong posisyon po nila. Sapat na po yun para ipapatunayan sa mga tao na deserve po nila yung mga votes po ng mga tao, mga barangay.
Oo, okay lang naman sa akin kasi maganda naman yung kwan nila, serbisyo nila. Yun lang, ma'am.